Kayang gawing milyonaryo ng isang matalinong babae ang isang mahirap na lalaki, ngunit kayang gawing pulubi ng isang magandang hangal ang isang milyonaryo. Isang babae lang ay sapat na para sa isang lalaking may mga plano, at isang lalaki lang ay sapat na para sa isang babaeng may respeto sa kanyang katawan. Nakikipaglandian tayo sa kagandahan, ngunit ang karakter ang ating pinapakasalan. Ang kataksilan ay hindi isang pagkakamali, ito ay isang pagpili. Kung nakahanap ka na ng mabuti, itigil mo na ang paghahanap ng mas mahusay pa. Masakit ang paghihiwalay. Ngunit ang pagkawala ng isang taong hindi ka nirerespeto ay isang panandaliang sakit na susundan ng pangmatagalang kaligayahan. Ibinigay ko sa iyo ang lahat para lang malunod sa luha. Kayang maghilom ng isang pusong wasak, ngunit ang mga peklat laging mananatili. Hindi tayo umaalis dahil may nagawang mali. Umaalis tayo dahil sinubukan na natin ang lahat at walang nagbago. Humahanga tayo sa mga katangian ng isang tao. Ngunit kapag tinanggap natin ang kanilang mga kapintasan, doon natin sila minamahal.